Pinipilit ko po, ma'am, na wag isipin yung pagod kasi gusto ko pa pong madugtungan ang buhay ko. Siguro po mayroon pang binibigay ang Panginoon na extension sa buhay ko.
Opo.
Dumako naman tayo sa ating satellite office sa Kongreso. Makakausap natin si Roden Acudile, 56 na taong gulang, ama sa tatlong anak, at lumapit ngayon sa ating tanggapan upang humingi ng tulong bukod kasi sa sakit na diabetes at stage 5 chronic kidney disease na iniinda ni Tatay Roden, ay na-diagnose na rin siya ng may sakit sa puso nito lang buwan ng Hulyo. Ang panawagan ni Tatay Roden, panoorin po natin ito.
Ako po si Rodin Acodile. Ako po ay diagnosed ng heart bypass operation. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Party List sa halaga pong 100,000. Sana po matulungan ako ng Bicol Party List. Salamat po.
At para sa detalye, makakausap natin ngayon si Tatay Roden. Tatay Roden, kamusta na po yung kalagayan nyo ngayon?
Talagang mahirap po talaga, sir, ang kalagayan ko ngayon kasi unang-una, nasa recovery pa lang po ako. Dito po sa bagong nangyari sa akin na biglaan pong nagkaroon ng panghihina sa katawan. Ako po'y nasugod sa hospital at na-ICU po ako sa hospital na aking napuntahan. Doon po na pag-alaman na ang puso ko po ay nagkaroon ng mga bara. Talagang kailangan ng agarang operasyon ng puso ko kasi medyo po talagang masilan ang kalagayan ko, hindi pwedeng magtagal. Kaya po ito, lumalapit po ako sa tanggapan ng Ako Bicol Party List para makahingi ng tulong para po sa agarang operasyon po ng aking puso.
Kailan po kayo na-diagnose nitong sakit na diabetes at CKD?
Ang diabetes ko po, almost 25 years na po ako, mga bandang year 2000 po. Tapos, sa tagal po sa pag-inom ka ng gamot, itong last year ng bandang first week of March, nagkaroon po ako ng manas sa aking paa. Doon po, nagpa-laboratory po ako. Pagkatapos po nalaman na napakataas na po ng creatinine ko. Doon ako na-diagnose last year ng March ng kidney failure. Bali, CKD5 na po, diretso. Diretso po ako na nagpa-admit. Ang nangyari po, bali emergency dialysis.
Tatay, maliban dyan sa sinasabi mong naging epekto po nitong ganitong tatlong uri ng sakit na dumapo po sa inyo, ano pa yung mga dating ginagawa nyo, Tatay Roden, na ngayon po ay hindi nyo na po nagagawa?
Dati po, nagtatrabaho naman po ako noon. Kaso lang sa panahon po na medyo nararamdaman ko po na medyo ano na yung diabetes ko, nagtigil na po ako sa trabaho.
Hanggang ngayon po ay wala po kayong trabaho, Tatay.
Wala na po.
Sa ngayon po, Tatay, na hindi po kayo nakakapagtrabaho, sino po yung katuwang nyo sa buhay? Sino po yung naasahan nyong tumulong sa gastusin, especially sa gamutan po ninyo?
Sa awa na po ng Diyos, kapag tapos Naman po yung napatapos ko yung mga anak ko po. Bali, sila pong magkakapatid ang nagtutulungan para po masuportahan ang kakulangan ng aking pagpapagamot. At ako po ay talagang lumalapit po sa mga government agencies para makahingi po ng mga guarantee letter. Kahingi po ako ng gamot.
Sa ngayon, tatay, ilang anak niyo po ang nagtatrabaho at tumutulong po sa inyo?
Tatlo po ang anak kong lalaki. Lahat naman po sila may trabaho. Pero yung isa ko pong anak, siyempre may mga anak na rin po, may pamilya na. Yung dalawa ko pong anak na nakaano pa sa akin, sila po naman lahat po tumutulong po.
Tumutulong po sa inyo. Pero yung ibinibigay nila po sa inyo ay sumasapat naman po ba ito?
Nakakasapat naman po. Ang ginagawa nga po sa sitwasyon ko, talaga pong nagtsatsaga po ako maglakad sa mga agencies na nahihinga ng tulong, kagaya na katulad na nga po nito ng Ako Bicol Party List. Kung ano po ang mga agency na tumutulong po sa mga kagaya sa amin, pumipila po ako kahit maghapon.
Po, matanong ko lang, Tatay Roden, anong sabi ng doktor regarding po dito sa tatlong sakit na dumapo po sa inyo?
Talaga pong kailangan pong magdasal po, pangalagaan po ang katawan na sumunod po sa mga pinagbabawal at mga nireresita sa mga gamot. Huwag pong kaliligtaan, huwag po ba magmatigas-tigas na kagaya ng pagdadialysis, huwag po mag-skip ng dialysis.
Opo. Tama po.
Tatay Roden, tatlong uri ng sakit, ito pong sinaping po ninyo, Tay. Dumating na po ba sa punto, Tay, na parang, kasi nababanggit nyo kayo mismo po yung naglalakad ng mga guarantee letter, kayo po yung naglalakad para po makahingi po kayo ng tulong sa mga government agencies. Dumating na po ba sa punto na parang napapagod na din po kayo?
Pinipilit ko po, ma'am, na huwag isipin yung pagod kasi gusto ko pa pong madugtungan ang buhay ko. Siguro po, mayroon pang binibigay ang Panginoon na extension sa buhay ko.
Opo. Tama po yun, tatay, ano? Positibo lang po tayo dapat. Lakasan niyo po yung loob niyo dahil kayo mismo makakatulong po sa inyo po, ano, para eto pong mga sakit na to ay malabanan po ninyo, tay.
Opo, ma'am.
Tay, ilang gamot po yung iniinom niyo po sa isang araw?
Marami po, mga 10 gamot po.
Yang 10 gamot po ba, tay, araw-araw ay naiinom niyo po? May mga available na po ba kayong gamot na yan?
Opo.
Or paminsan-minsan po kulang?
Ma'am, sinisikap po, ma'am, makumplito kasi kagaya po ngayon, may program po na panibago po ang PhilHealth. Kagagaling ko lang po kahapon, talagang pumayla po ako doon sa center. Pinipilit ko po makumplito.
Bilib po ako sa inyo, tay, ano, dahil ito pong mga programa ng gobyerno, ito pong mga benepisyo ay alam na alam po ninyo. Kaya tama po yan, tay. Tatay, sa sitwasyon niyo po yan, ano po tayong mga bagay na hindi niyo na po nagagampanan or nagagawa para po kay Missy?
Ako Actually, ma'am, wala na po talaga akong nagagawa kasi wala na akong naitutulong. Kumbaga sa ano, alagain na rin po talaga ako. Pinipilit ko rin po na kahit papaano yung mga magagaang gawain sa bahay, kahit man lang halimbawa sa pagliligpit ng mga ano, o paghuhugas man lang, makatulong po ako sa asawa ko kasi pagod na rin po talaga ang asawa ko sa pag-aalaga.
Nababanggit niyo po yan, Tay. Ibig sabihin, mahal na mahal po kayo ni Mrs.
Bakit ganun ang asawa ko sa akin po? Dahil ako po ay talagang nagsikap din po para maiayos ko po ang pamilya na during the time na nakakapagtrabaho pa po ako.
Parang binabalik lang po sa inyo ni Mrs. yung pag-aalaga, pag-aasikaso dahil nung panahon na kayo po ay malakas pa, ibinigay niyo po yung lahat ng pagmamahal at pag-aasikaso sa kanila. Kaya it's payback time din po, tatay. Ano? Tay, meron po kayong mensahe para po kay Mrs.
Opo.
Ano po yung gusto mong sabihin sa kanya?
Nagpapasalamat po ako sa asawa ko, kay Mami Lucela Acodile, sa patuloy niya po pagiging mapagpasensya po kasi sa sitwasyon ko po ng ito pong kalagayan ko po talaga minsan irritable. Salamat po sa pagmamahal mo sa akin, ang patuloy na pag-aalaga sa akin. Salamat sa
Yun.
Ayun.
aking napakabait na asawa.
Kailan ka last na nag-I love you, Tay, kay Mrs.?
Hindi ko man po nasasabing I love you araw-araw sa asawa ko, pero ano na po yung maayos na aming samahan, siguro ay paparamdam ko ang pagmamahal ko sa asawa ko. Ngayon po, sasabihin kong, Mami, I love you.
Ayun.
Ayun. Maisingit ko lang, Tatay Roden, ano, kayo po ay lumapit sa aming program at sa Ako Bicol. Ano po yung ninanais niyo pong tulong mula sa Ako Bicol?
Ang hinihingi ko pong tulong, ang kakulangan ko po ng 100,000 para po sa agarang operasyon ng aking puso.
Sige tatay, ano, standby ka lang ano, para sa ora mismong pagtugon sa inyong problema. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin.
Good afternoon po sa inyo, sir, at kay Ma'am Remy at sa Tabang Ora Mismo po.
Sir Alvin, diretso ko na po.
Opo.
Ano pong maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa alalahanin ngayon ni Tatay Roden?
Opo, narinig ko po yung storya ni tatay kanina at ako po yung nakikinig sa telepono at yung pong kanyang problema, ang alam ko po, for bypass grafting po ata si tatay sa Philippine Heart Center. Wala na pong problema yan, nasubmit niya po yung mga dokumento sa atin. Yung pong 100,000 po na hinihiling niya ay ipoprovide po yan buong buo ng Ako Bicol Party List po.
Ayun.
Ayun.
Sa Rex, ano na lang po yung magiging proseso para po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List dahil nababanggit nyo na wala nang po problemahin sa Tatay Roden dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Ano na lang po yung dapat gawin ni Tatay Roden para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol?
Yes, ma'am. Dahil po naibigay niya na po yung mga dokumento po at mga quotation po, no, nabanggit na po sa ating mga coordinators kanina. Yun po ay pinoproseso na po ngayon ng ating opisina, ng ating tanggapan, yung GL na sinabi po natin kanina para sa kanya. At wala po siyang gagawin, hihintayin lang po niya yung tawag ng ating staff pag kung sakaling lumabas na po mula sa Department of Health Ang kanyang GL code, no, para po maibigay na sa kanya. Siguro hindi naman po magtatagal ng isang linggo, makukuha niya po agad yan.
Maraming salamat, Sir Rex, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Kanya natin si Tatay Roden.
Balikan natin, partner, si Tatay Roden. Tatay Roden, narinig niyo po si Sir Alvin ng Ako Bicol Party List. Wala na po kayong aalalahanin. Sagot na po ng Ako Bicol Party List itong hiningi niyo pong tulong.
Opo sir, narinig ko po. Maraming pong salamat sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List.
Ayun. Kahit medyo choppy si Tatay, pero naiintindihan natin, partner, laki yung pasasalamat ni Tatay Roden. Tatay Roden, maraming maraming salamat din po sa inyo at hiling po namin, panalangin namin na gumaling na po kayo at para naman po ay pag-aasikaso po sa pamilya mo na hindi nyo na po nagagawa dahil sakit po ninyo ay manumbalik na po. Maraming salamat, Tatay Roden.
Opo, ma'am, magpapasalamat din po ako sa programang Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po, ma'am.